Duguan ang noo ng lalaking ito matapos mauwi sa sakitan ang simple sanang hindi pagkakaintindihan sa barangay Gadu, Solana, Cagayan, alauna ng tanghali noong Miyerkules, October twenty-nine. Ang biktima ay isang disconnector ng Cagayan Electric Cooperative o Cagelco one, habang ang suspect naman ay isang babae na member consumer ng Cagelco one. Ang problema, nag-ugat matapos putulin ng biktima ang kuryente sa bahay ng suspect. Pagkatapos maputol ang linya ng kuryente, ay dito na nagalit ang suspect at pinukpok ng cellphone ang ulo ng disconnector. Sa lakas ng pagkakapukpok ay nasugat ang noo ng biktima at kinailangan pa itong tahiin upang matigil ang pagdurugo. Depensa naman ng suspect, nakabayad na siya sa dalawang buwan niyang utang sa kuryente.
Kwan kasi, ang depensa naman nung namukpok, sir, yung consumer, ah, nagbayad siya ng ano, ng through GCash, pero hindi naman agad-agad papasok kasi yon. Siyempre, <laughs> nag, yung basis naman nung taga-putol is yung ano niya, yung disconnection notice niya. So, nagtalo yata sila dahil nakikiusap daw yung babae na wag munang putulan, pinutol lang din ng ano, kasi trabaho nga naman nila, sir, ng mamutol.
Ayon sa kapitan, dalawa o di kaya tatlong araw pa bago lumabas sa system ng electric cooperative ang pagbabayad gamit ang online payment application, kaya't napilitan ang disconnector na putulin ito. Nagbigay din umano ng notice ang Cagelco sa gagawing pagpuputol ng kuryente.
Ah, ano sir, sa advice namin na talagang kung gusto nila mag-ayos. Eh nung una, ang sabi nung nung biktima, sir, magfa-file siya ng case.
Desidido naman ang biktima na maghain ng reklamo laban sa suspect, pero nakatakda namang mag-usap ang dalawa sa barangay bukas. Cesar Galasi, R N G News.